Mahigit labing walong milyong pisong halaga ng hinihinalang cocaine ang nakumpiska sa N A I A mula sa isang Pinay na bumiyahe galing Ethiopia. Naengganyo umano ang suspect sa alok na pera ng isang dayuhang nakilala lang niya sa social media para siya maging drug courier. May ulat si Bien Manalo.
Hindi na nakapalag pa ang babaeng ito matapos maharang ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group sa N A I A Terminal three sa Pasay City. Nahulihan siya ng mahigit tatlong libong gramo ng hinihinalang cocaine na tinatayang mahigit eighteen million pesos ang halaga. Base sa investigasyon, galing sa bansang Ethiopia ang babae at pauwi na sana sa kanilang probinsya.
Pong uh, origin na to is, it, is ito po isa sa ating binabantayan, no? So meaning uh, previously may mga instances na tayo na nakahuli tayo ng mga pasahero carrying illegal drugs po galing sa origin na to.
Pagdaan ng bagahe sa x-ray machine, nakitaan ito ng kahina-hinalang bagay dahilan para i-hold ito para mainspeksyon.
Uh, nakita yung uh, illegal na droga po na nakatago po dun sa sa false lining po ng kanyang uh, baggage po, no, na inilagay po dun sa ilalim na part po ng ng bag, no. And uh, ayun po, upon field test, uh, lumabas po sa field test natin na uh, ito po yung naglalaman po ng uh, cocaine po.
Kwento naman ng sospek, nasilaw siya sa magandang alok ng isang dayuhan dahilan para patulan niya ang pagdadala ng droga.
Lang po yun sa Facebook. Ang pangalan niya po ay Jermaine Kim. Tapos, dya, ano lang kami, palitan lang ng ano. Tapos nag-alok siya na gusto mo mag-travel. Tapos hindi ko naman nakakalain ng ganun eh. May inano siya, sabi ko ay baka drugs. Hindi naman daw. Pero yan ay hindi ko talaga alam. Yung inaano ko lang, siguro nga nag nag-ano din ako sa kikitain. Kasi alam mo naman, nawalan din ako ng negosyo. Siyempre, nag-grab na din. May sweldo yan, sir. Pagka nadala ko na.
Ah, pag nadala mo na, magkano pinangako sa inyo?
one hundred.
one hundred K.
Opo.
Patuloy na inaalam kung saan nagmula ang droga at kung sino o anong grupo ang responsable rito. Bien Manalo para sa Bayan.